Ang Q fever, sakit na karaniwang tumatama sa hayop pero maaaring makahawa sa tao. Alamin kung paano at kung ano ang ginawa sa mga hayop na nakitaan ito sa pagtutok ni Bernadette Reyes.
Binaon sa lupa ang mahigit 60 kambing na kinondem ng Bureau of Animal Industry sa Santa Cruz, Marinduque. Matapos magpositibo ang ilan sa mga ito sa Q fever, ang kauna-unahang kaso ng sakit sa Pilipinas. Ang Q fever ay sanhi ng bakterya na Coxiella burnetii na karaniwang tumatama hindi lang sa mga kambing kundi pati sa ibang uri ng hayop. Ang nakababahala dito, maaaring mahawa sa sakit ang mga tao na madidikit sa hayop na may sakit o sa kanilang body fluid.
Yung bacteria niya natra-transmit doon sa tao, and then pag nakuha siya ng tao, talagang parang magre-replicate din siya doon. Natra-transfer po siya via ticks and sa mga urine and feces po and birthing fluids po ng mga alaga natin na kambing and sheep tulad ng mga amniotic fluid nila and placenta.
Minomonitor ng Provincial Health Office ang lagay ng mga taong nagkaroon ng contact sa mga kambing na nagpositibo sa Q fever.
Ano siya, flu-like, masakit ang katawan, masakit ang ulo, parang flu-like symptoms.
19 na kambing sa breeding farm ng gobyerno sa Marinduque ang nagpositibo sa Q fever. Kabilang ito sa 94 na kambing na inimport ng pamahalaan noong Enero mula sa United States para i-breed o paramihin sana dito sa Pilipinas. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., napakaseryoso na nangyari at tiniyak niyang gagawin nila ang lahat para hindi maapektuhan ang kalusugan ng mga Pilipino. Pinapa-preventive suspension din niya ang ilang opisyal ng Bureau of Animal Industry habang iniimbestigahan ang nangyari. Sa utos ni Tiu Laurel, kinondem na rin ang lahat ng mga hayop na na-expose sa mga infected na kambing, kasama ang kambing sa isang pasilidad sa Pampanga. Nakapasok man na sa bansa ang Q fever, siniguro naman ng Department of Agriculture at Bureau of Animal Industry na ginagawa nila ang lahat para maiwasan ang pagkalat nito. Bukod kasi sa kambing, maaari ring mahawa ang ibang hayop gaya ng tupa, baka at kalabaw. Pagtitiyak naman nila,
Safe pa rin po, basta make sure po natin lagi na yung mga kinakain natin is naluto ho natin mabuti. And yung mga milk, especially ngayon, nauuso yung milk ng goat, kailangan more on pasteurized po.
Hindi naman nababahala ang mga nagtitinda ng kambing sa Commonwealth Avenue sa Quezon City.
Malinis ang kambing namin, ligtas ang ano namin kambing.
Sa karinderyang ito, sinabing walang sakit ang mga pinagkukunan nila ng supply at niluluto rin nilang mabuti ang bawat putahe.
Basta ginisa mo siya, ma'am, takpan mo, pakuluan mo talaga siya. At pag luto, ano na po, malambot na siya, timplahin mo na siya, sigurado pong ano na yung bakterya po. No?
Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok 24 oras.